Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ayan, magbibigay tayo ng free ride uli ngayon sa taxi. 26 pamaskong handog. Kahapon maraming pasahero, hindi tayo makabigay dahil hindi tayo makapagpahinga. Ang free ride natin ngayon papunta sa ano, sa 5 star bus na.
Opo.
Eh, tatanungin natin sila kung anong masasabi nila sa free ride ngayon dahil kahapon puro kontrata. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Ano lang po, what na lang po.
Ha?
What na lang po, what?
Anong what?
What, what po?
<laughs> Oh, si Kuya What daw ang tawag sa kanya. Oh. Saan kayo papunta, kuya?
Ang 5 star terminal po.
5 star, tapos probinsya?
Opo. Cabanatuan, Nueva Ecija po.
Cabanatuan. Shoutout mo yung kapitbahay mo ron.
<laughs>
Mapapanood ka na sa ano.
Shout out kay ano, kay Ate Ellen.
Oh, Ate Ellen, anong apelyido ni Ate Ellen?
Malaka. Malaka.
Malaka po, Malaka.
Oh. Ayan, pupunta tayo sa kasama ni Kuya dito sa likod. Dati daw natin siyang naging pasahero na pero
Opo. Nasa kanya na po kami dati.
hindi pa natin siya nabibigyan ng free ride. Ngayon, hindi natin alam kung ano sila, kung nag-subscribe sila sa atin. Ngayon, sila ngayon ang free ride, tatanungin natin sa likod. Ayan ate, anong pangalan niyo po ate?
Eunice po.
Eunice. Ayan si ma'am, ano mong pangalan niyo ma'am?
Glossy po.
Lucy.
Ako po si Glossy.
Apelyido ma'am. Apelyido.
Castillejo.
Ayan. Taga saan ma'am?
Cabanatuan City po.
Ayan. Mga taga Cabanatuan, shout out sa inyo. Ayan, may dala silang baby. Ngayon sila ngayon ang na totally naging pasahero daw na naging pasahero ko na din sila. Kaya lang hindi sila yung naka-vlog sa free ride. Ngayon natsimpuan natin.
Maraming salamat po sa free ride.
Natsimpuan tayo nila ate na tanghali alas 12 hanggang alauna sila ngayon ang naging bahagi ng free ride natin na.
Ay, thank you.
Ayan. Anong masasabi nyo dahil nandito kayo sa Maynila pa ngayon, namasko?
Napagod po.
<laughs> Napagod ba? Nakarami ba? Nakarami?
Napagod kakalakad.
Ayan.
Sa MOA, ano.
Ah, kahapon totally, kahapon umalis din ho kayo.
Opo, namasyal po.
Ay, MOA, parang palengke lang kahapon eh.
Langgam.
Tsaka Luneta.
Ayan yung mga naglunita kahapon, masakit ang katawan nyo ngayon. Bumalik uli kayo ngayon. Medyo maluwag na. Ito, wala nga kaming pasahero masyado.
<laughs>
Balik uli kayo ngayon sa Luneta.
Gusto daw masikip eh.
Ayan. Kasi
Gusto madaming tao.
Hi, hi po.
halos hindi mahulugan ng karayom. O ate, mag-shoutout ka sa kapitbahay nyo bago magbagong taon. Nandito kayo ngayon.
<laughs>
Ayan. O, shoutout din nyo.
Shout out po.
Oo. Yung mga kapitbahay nyo sa probinsya.
Shout out. <laughs>
Ayan yung baby nila, oh.
Malikot oh.
Oh, malikot, oh.
<laughs>
Kumakat to ng ano eh.
<chuckles>
Nagkakat siya ng mabagal. Ayan, oh, tamang patakbo ni Kuya.
Mm.
Subscribe mo daw siya, Bart. Nag-subscribe na kami sa kanya eh.
Ayan.
Oh, subscribe ka kay Manong, nakalimutan.
Ayan mga kabayan, sila ngayon yung free ride sa atin, pamaskong handog ni Kuya. Kahit na hindi Pasko, tuloy-tuloy lang tayo.
YouTube?
Yung mga ano, maraming salamat nga pala.
Ano daw po pangalan niya sa YouTube?
Taxi Vlog.
Po?
Taxi Vlog.
Taxi Vlog.
Yung taxi, yung vlog, Taxi das Vlog.
Taxi Vlog.
Victory yung vlog.
Oo, ito rin.
Ayan.
Taxi Vlog.
Sa Facebook po wala kayo?
Wala. O kuya, tatanungin uli
YouTube lang po.
Dapat may ganun din kayo, kuya.
kita. Anong masasabi nyo dahil kayo ngayon ang hindi lang nung kung nagbaga, naging pasero ko kayo dati.
Swerte.
Opo.
Sabi ko nga, nagbibigay akong libre. Anong masasabi nyo? Kayo naman ang nakachamba ngayon kay kuya sa free ride.
Swerte po ay nakamenos ng ano, gastos.
Hindi, <laughs> hindi nyo ba inaasahan na ako yung masasakyan nyo, no?
<laughs> Ay hindi po eh, nakaraan po.
Hindi po.
Nakaraang taon yun ah.
Mm.
Nakaraang taon po, kayo nga po yun eh.
Ngayon
Opo eh,
kayo ngayon ang nakasubok sa free ride.
kayo ulit.
Ito, nasa matraffic kami sa EDSA.
<chuckles>
Ayan. Ang pupunta nila mga kabayan, ano, yung 5 star.
5 star po. Terminal po.
Oo. Yun ang pupuntahan nila ngayon.
Pero ko, mapitaro.
Ayan mga kabayan, tapos na yung Pasko, bagong taon naman tayo. Uulitin ko lang na yung mga ano, yung makakapanood nito na bagamat tayo nagbibigay ng libre sakay. Ulitin ko lang uli yung video ko kagabi, kahapon. Yung ano, yung mga nasa looban, yung wag naman masyadong makapal ang mukha, no? Yung mga naglalagay sa batya ng Merry Christmas, baka naman pwede na natin baguhin kasi nagmumukha tayong buraot sa lugar natin yan pag ganyan eh. Yun lang mga ano, yung mga kabarangay natin, yung mga gumagawa niyan, mapanood nyo tong video natin. Huwag naman ganun kasi nakakailang talaga yan sa mga dumadaan, lalo na sa mga dumadayong kamag-anak ng mga kapitbahay natin. Huwag ganun. Malakas makailang po yun.
Ayan lang, tatanungin natin si ate, no? Ate, anong masasabi nyo dahil kayo ang bahagi ng free ride?
Eh, ano po, swerte ngayong araw kasi nakamenos.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Totally, alam ko lahat kayo nakontrata ng mga taxi ngayon, pero
<chuckles> Totoo po yun,
Kahapon.
ngayon habang pauwi naman kayo, nakabawi naman kayo kay Kuya kasi hindi nyo siguro akalain na matsambahan nyo ngayon si Kuya pa habang pauwi na kayo.
totoo po yun. <chuckles> Opo.
Kahit naman ngayon marami pa rin taxi driver na ano yun, nananamantala pa rin tulad nyo, marami kayong karga.
Opo.
Hindi talaga pipwedeng hindi kayo presyuhan kasi ugali talaga nila yan.
Opo, totoo po yun.
Hindi na yan mababago, no?
Totoo po yun.
Ayan, tandaan nyo yung taxi ko mga kabayan. Ang dala natin na taxi, El Pueblo Taxi. Pero yung plate number hindi ko ibibigay.
Hmm.
Hindi ko ibigay yung plate number para hulaan nyo yung El Pueblo, lahat masakayan nyo.
<chuckles>
Basta alas 12 hanggang alauna free ride tayo.
Wow.
Ah, ganun po talaga yung oras?
Oo.
Uy, swerte naman talaga.
Kaya yung offer ko sa inyo, kung tinanggihan nyo, swerte nung susunod na ride.
All.
Hmm. <chuckles> Nakaswerte pa ngayong araw.
Ayan naman yung ibinibigay ni Kuya sa mga pasahero na ano, tulad nyo, pauwi na ng probinsya, marami pa kayong dala. May pangmerienda na kayo, maliit na bagay man mga kabayan.
Oo nga po. Opo, sobrang pangkain na po talaga.
Bababa naman sila sa taxi natin na ano, yung masaya. Na hindi galit sa taxi, totally galit sila sa taxi.
<chuckles>
Kasi puro pangungontrata daw yung mga taxi natin dito sa Pilipinas, eh, sa Maynila eh.
Kinokontrata. <chuckles>
Ay ngayon nakabawi sila dahil sila ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya.
Mm.
Nag-iisang free ride ka lang ata, kuya, no?
Kaya nga po, kuya, eh.
Oo, siguro nga.
Swerte talaga ngayong araw, ah.
Kaya yung mga ano, yung mga mapagsamantalang taxi driver, tandaan nyo, ngayon January, kukutkot kayo ng tutong na kanin, sigurado. Yung balik nung kinita nyong limpak-limpak, tandaan niyo yan.
Eh, marami na pong nanghuhuli ano? Mga nangontrata.
Sinamantalahan nyo yung mga tao na mga namamasko. Kaya siguro,
Hindi po ba kayo namasada kahapon?
namasada rin ako kahapon, pero pinagagaan ako yung metro, gawa ng may metro.
Mm.
Kaya nga tsaka
Pasko naman, sila naman, marami naman kahapon yung ano eh, nagbibigay ng dagdag eh.
kaya nga po, ganun na nga po yun, eh, tapos kinokontrata pa po.
Love, di ba dito na lang tayo sa Jollibee?
Hindi dun.
Na lang?
Hmm.
Ayan mga kabayan, malapit na silang, ano, medyo traffic na dito sa mga ano, sa EDSA.
Terminal. EDSA.
Sa.
Kaya yung mga uwi, wag na kayong doon pumunta ng EDSA, ang traffic.
<laughs> Mag-ibang way na po kayo.
Oo, mag-iba na kayo ng way. And mamaya-maya mapapanood nyo na to.
Opo.
Kasi wala pa akong upload ngayon eh. Kahapon wala rin akong upload video, yung ibang in-upload ko kahapon.
Pero mamaya po, upload niyo po yan.
Maya-maya lang siguro mga 1 minute, eh, 1 hour lang nasa YouTube na to.
Ah,
Ayan, manawagan na kayo sa mga uuwi ng probinsya. May ticket na ba kayo?
wala pa po eh, hindi po nakabili kahapon.
Oh, ayan mga kabayan, pipila pa sila.
Mga uuwi po, ano, pipila po kayo
Opo.
Ito yung sinasabing patsambahan na uwi, walang
ng
<laughs> Napagod po kahapon.
ticket.
Hindi nakabili pong ticket.
Oo, ayan. Kung kahapon walang sasakyan, ngayon talaga naman ubod.
Ayan po, nandito na po kami sa 5 star.
Ayan, ito 5 star mga kabayan. Sobrang dami ng ano. Sobrang dami ng pasahero. Ngayon, sabi nga nila may nanguhuli daw ng nangungontrata.
Opo, binalita na po yun.
Oo, yung mga LTFRB, ang nakakasama lang ng loob, kasi tayo hindi nangungontrata, nagbibigay tayo ng libreng sakay.
Oo, meron na pala. Ala, ang haba ng
Pero yung naningil lang mahal, abay viral agad. Oo, viral agad. Ngayon magbibigay tayo ng libreng sakay, pero hindi tayo
pila, grabe, umano na ng ticket.
Kaya nga.
napapansin.
Okay lang, kakain pa naman tayo.
Pumunta tayo Jollibee.
Wait lang.
Yan po, bababa na po.
Saglit lang ate, saglit lang.
Wait lang po. Ah, ano lang.
Kasi may nakatutok sa likod.
Opo.
Ano man?
Pwede na siguro, hindi umuusad eh.
Oo, free ride po kuya.
Hindi, wala yan, walang bayad to. Sige, sige. Oo.
Thank you po, maraming salamat.
Sige po, thank you po.
Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ayan, bababa sila. Ayan, tulungan natin silang magbaba. Ayan, mga dala nila. Ayan.
Natandaan niya.
Ayan, oh.
Papanoorin namin yan, kuya.
Oh, i-upload ko to. Ayan, tingnan nyo mga kabayan. Sobrang dami ng pasahero dito. Ayan sila, oh. Mga pauwi ng ano, pauwi ng norte.
Aambon pa po. Kuya, maraming salamat po.
Sige, sige.
Bye-bye po.
Thank you, thank you, thank you. Ingat kayo, ingat. Ayan mga kabayan, nagbigay tayo ng free ride sa taxi. Ayan, pa-support na lang, maraming pasahero dito. Ayan sila, oh. Ayan. Pa-support na lang sa video mga kabayan. Bye-bye sa inyo.